Walang pinipiling oras ang Farm Works.
Yan, ang nawasak nating greenhouse. Ayusin natin yan.
Yes, nakaschedule na bisitahin ako ng mga kaibigan ko nung college ngayong araw.
Ang! Wala. <laughs> Hindi namin ito kaklase.
Kaso, may problema. Ang greenhouse nasira ang bubong. Kaya priority ito. Pero tuloy pa rin ang saya. May nagbago sa plano, pero tuloy pa rin. Tara!
Okay, mag-ano sana kami. Magsisimula na kami magluto. Kasi meron akong bisita. So yan, magluluto na kami. Kaso nagka-problema. Yung aming greenhouse, dahil mahangin, marami na naman siya pinagdaanan na bagyo. Anong nangyari? Boom. Positive. Dahil ano naman to, dahil kawayan lang yung ginamit dito. So yung pagkakaipit sa kanya, sa mga side niya ay patpat and then ipit ng pako. So nabulok na yung mga patpat. Kaya yan, nahalit na ng tuluyan. Itong ang side na to medyo umaangat na rin eh. Kasi yung ipit niya umangat na. So medyo mainit naman ngayon. Magandang bagay, pero maulan kasi. Baka mamaya hapon medyo umulan dito. Kaya hindi natin pwedeng ipagpawalang bahala ito. Madadali yung mga lettuce natin. Sayang naman. So pagsasabay natin yan. Magpe-prepare tayo pagdating ng uling. Pero ngayon, kukuha tayo ng kawayan para makapagpatpat tayo na ilalagay dito.
Dito sa ating native pigs, ang kawayan na kukunin natin.
Labasan yung baboy. Oink, oink, oink. Oink, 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 oink.
Kipulupot naman sa aming paa rin mga baboy na re. Medyo nahirapan lang kaming hilahin dahil sobrang haba. Lalakas ba naman sa amin yan?
Hindi tayo.
Ang isang kawayan, hinati lang namin sa apat. Mas mahirap na part yung unang baak sa kawayan. Ang sakit sa kamay. Tinalasan lang namin.
Kaso dahil nga umulan, madulas na yung plastic natin. Delikado. So ang gagawin muna natin, para hindi maulanan yung system natin at madilute o matunaw yung ating lettuce. Tatalian natin ito sa dulo. Ihilahin natin. Medyo humihina naman yung hangin para nakataklob siya. Hindi maulanan yung system.
Pero tumigil din naman ang ulan kaya itinuloy na namin.
Umakyat na ang tropa.
Magluluto na sana kami, kaya lang ay may nahulog na bata.
Ayun, nabundok.
Pinagtulungan ng magkapatid. Kaso, nagiging challenge pa rin ang malakas na hangin. Si John Paul, nirepair na rin ang side na ito ng greenhouse kasi nagalaw na rin ang UV sheet dito dahil natanggal na ang ipit. Tumulong naman ako sa baba para maipit na sa ibabang part. Kaso, sa lakas ng hangin, ilang beses na payid pa ang aking ginagawa. Ano baga? Makisama ka naman. Pinagtulungan na namin para dumikit na. Nakakasura na.
So inigpitan din yan. Wala na napagutput dyan sa dulong yan. So na-team naman na namin yung bubong. Ano na siya? Hindi na siya lumilipad. Naitali na to. So lalapatan na lang ng patpat yung dulo-dulo. Then tali. Magano lang tayo. Sisimula na magluto. Malapit na yung bisita. Imbis na magaluto. So yung plano natin na lechon, naging ano na lang, pakaltong na lang ulit kasi yun lang kaya ng oras natin.
Nagsimula ako magtadtad nang dumating na ang mga bisita. Mga barkada ko nung college.
Ah, ano yan? Suntok!
Mamaya ko ipapakilala sila sa inyo at ang ganap nila nung college.
Ang dami naman ito.
May dala rin na inihaw na isda at mga prutas at inumin.
Alak yun.
Tinulungan naman ako magtadtad. Akala ko nga mga tatambay lang eh.
Welcome to the Toda Farm. Ako nga pa pala ang inyong off-duty rubber.
Nagpapoy na rin ng mga gatong sa talyase.
Oy, si Loe.
First time.
Hi muna ikaw. Oh,
Mag-aapat.
Mag-hi ka daw muna.
Hi muna!
Hi sa lahat ng mga...
Nilagay ang mantika, sibuyas at bawang, at sinangkon sa manok.
Sinariel ata nasa CR pa.
Pinasa ko na ang paghahalo at mahirap din. Habang nagluluto, masaya lang, kulitan, biruan, at alaala ng college days.
Hindi gagamitin eh.
Sobra pa nga yung nasa back. Sobra pa yung nasa back.
Nirerekaduhan ko si Rustom ang tagahalo. Di na ako pagod. Tapos naman ang rekado. Kinumusta ko ang greenhouse.
So yan, habang nagtatapos kami magluto, natapos na na John Paul at J-Man. Ano, hindi na ba ito lilipad?
Hindi na yan.
Sino yan?
Kahit bagyo.
Pabagyo.
<laughs> Wag naman agad. So okay naman na yan, hindi na yan basta-basta malilipad. At least naisangat natin kahit meron tayong nakaplanong gawain. Ang kasunod, masarap na kain na na.
Minekos lang namin ng minekos hanggang makaltong.
Okay, paluto na ito. Dahil kompleto ng ating mga bisita, ipapakilala natin isa-isa itong mga bisita natin. Halika, ikaw muna. Ito si Rustom.
Oo.
Ito ay ano? Ito ay heartthrob nung college. Yan!
Pare si Jayer!
Yeah! Ah, ito ang sunod naman. Si Pare Shazer.
Ako po.
Ito naman ang ating <laughs>
Spiritual leader na.
ito yung ano namin, clown ng aming klase. <laughs>
Clown!
De, Joker pala, mali, Joker, Joker, yan.
Yan!
Ito ang kanyang misis, si Trisha, yan.
Eh, shoutout nga pala sa misis ko. Ay, kasama naman pala.
Kasama mo. Ah, tapos ito. Ito si Loe, yan. Ang
Wala.
Pero siya sana yung ililitsyo namin pero ano na eh, nagbagong buhay na.
sana ano?
Kita
Ako yung nagdikit ng apoy.
<laughs> Napalpak pa.
Round 2.
Ano, napalpak pa, yan, yan. At ito ang misis niya, si Marty.
Hello. Margie.
Oy,
Ito, si paring Jet.
Ay ano?
bad influence.
<laughs> Pwede influence ng klase. Hindi, isa to sa abay sa aking kasal. Yan. Siya yung ano, tagapagmasid ng klase dati. <laughs>
Anong tawag natin sa ganun?
Tagapagmasid.
Oh, CCTV.
Ah, doon na natatapos yung pagpapakilala ng mga klase. Ay, ay!
Okay lang, okay lang.
Pre! Andito ka pala!
Nung taon pa ako nandito. <laughs> Taon-taon naman ako.
Ito, si Pare Santok.
Oh.
Hindi namin to kaklase.
Hindi namin
Yung sabit lang.
Hindi rin namin alam ba't nandito yan.
Yung sabit lang.
Hindi rin namin alam ba't nandito yan.
Hindi namin to kaklase, hindi rin namin alam kung ba't lagi itong kasama namin.
Pero kinupkup na namin ito.
<laughs> Naawa na kami.
Eh, nagtatanong.
Ano eh?
Paano ka daw napasama sa
Hindi ko din alam eh.
Anong connection mo?
Isipin nyo na lang ay si Santok yung stray dogs
Anong connection mo?
Paano nga?
na
<laughs> Inampun.
inampun namin.
Kinawaan.
Oo, pero pinaturukan din namin na.
Light na light to.
Palis ka na next week eh.
Palis na kayo. Palis.
I-prepare natin ang lamesa. Dahon ng saging syempre.
Kanin, pakaltong at ang malaking inihaw na isda. Lettuce. Hirap maghain, ang iingay at ang kukulit. At ang mga prutas. Birls tayo ng pagkain. Napakasarap, tingin pa lang. Binless na chaser ang food. Atak na.
Sarap pala mag-adobo rin si Jeremy.
Ay, baka naman eh, makalimutan mong i-mention si Rostom.
Parang si Rustom yung nag-ano.
Ah, saka si Rustom.
Si Rostom.
Parang si Rustom yung nagluto.
<laughs> Pre, pipitas ako dito.
Naghalo lang.
Kanya-kanya na dampot. Ikis-ikis naman ang kamay eh. Samgyup. Na-enjoy naman nila ang luto natin na chicken pakaltong. Siyempre, may tawanan pa rin at kulitan.
Kung kami-kami lang.
Sarap!
Nandiyan ba si General?
Ang sarap! Ba't na iba? Lalaki tayo, pre.
Lagi mo minumura.
Ang ibang players nakaplato dahil sikip na. May free farm tour pagkatapos ng tanghalian sa hydroponics. Nag-explain din ako, kaso puro kalokohan lang.
10 minutes, dadali siya lahat ng tubo, tapos babalik siya dito.
Ah, wala na bubuhay yung alaman.
So, circulating siya.
Hindi sila interested. Kay John B, sa night pigs natin,
May taling dyan. Ayun o, may taling o.
siyempre may electric fence challenge. Ah, yan ang gugulo talaga. Pagkahawa ko, aapat kami na kurente ah. Yabangan pagkatapos pa.
Parang ramdam mo sa ganito, ano?
Sa kambingan, sa manukan, tama na nga, naglolokohan lang kami din eh. Inuman na lang tayo, walang hanggang tawanan.
Kaya pala pamilyar na pamilyar.
Naalala mo kaya?
Na-destroy talaga.
Nabalian lang.
Yun ang tinuro niyo.
Parang college days pa rin. Ito yung mga kaibigan na kahit magkakalayo, di madalas mag-usap, pero walang nagbago. Kayo mga ka-off duty, may ganito rin ba kayo mga kaibigan? Tag nyo sa comment section. Yun lang, peace.